Marami ang kinilig at napatili sa first kiss nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa What's Wrong with Secretary Kim ng ABS-CBN Studios at Viu. Naghatid nga sa mga fans ng good vibes ang halikan ng KimPau Love Team. Damang-dama nga ng mga manonood ang pangmalakasang chemistry ng KimPau kaya agad na nagtrending ang hashtag na What's Wrong with Secretary Kim PH. Aba, hindi na nabitin ang fans sa pagpapakilig nilang dalawa dahil sa wakas ay nasaksihan na nila ang matamis at makahulugang halik ng dalawa. Siyempre, itinodo na rin nila ang nararamdaman para sa isa't isa dahil ginawa na nilang opisyal ang kanilang relasyon. Natuwa rin ang fans dahil hindi lang isa kundi dalawang halik ang napanood sa episode. Hindi nga raw sila pinagdamutan nina Kim at Paulo at todo-todo na ang halikan. Reaksyon ng mga KimPau fans. "Hindi ako huminga the whole time. It was tasteful, classy, gentle and full of emotions. Grabe, akala ko mauudlot na naman, sumasakit na nga ang dibdib ko pag hindi natutuloy. Anong meron kayo, KimPau, at halos mabaliw na kami sa inyo? Senior na super kilig pa rin ang nararamdaman ko. Teenager lang ang peg. I can't wait for the next episode. There's something in this pairing that even scenes like this are just too cute for me at their age. #KimPau remains wholesome, it wasn't sloppy the way I perceived it but the love still reflected on the screen." Nakakatuwa rin na tuloy-tuloy ang kilig sa online world matapos mag-post ang Viu ng behind-the-scenes photos at videos ng KimPau habang nasa set. Ano ang sa inyo sa balitang ito?